Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Kay Nestor Conat.
Ako pala si Marlon, Tay. So, tumutulong po ako sa mga homeless po. So, anong ginagawa niyo po dito, Tay?
Nagtitinda ng basahan.
Ah, ganito yung basahan ni Tatay. So, si Tatay po is nagtitinda ng mga basahan. Magkano naman po isa niyan, Tay?
Ito, eh, ito tatlo lima.
Ah, tatlo lima. So, bibili rin ako para sa'yo para may kita ka rin. So, ilang taon na po kayo?
fifty-nine.
fifty-nine. Yan lang po yung hanap buhay niyo, Tay.
O, yan lang ho.
Asawa niyo po?
Sa bahay lang.
Sa bahay. May anak naman po kayo?
Pero no, apat.
Ilan po? Apat yung anak nyo. Tapos, napag-aral nyo sila, Tay, dahil sa pagtitinda ng basahan. Galing, no? Tapos, naubos naman po yan.
Minsan-minsan, naubos, minsan hindi.
Ah, sa isang plastic po talaga yung tinitinda nyo araw-araw. Mm. Yung anak nyo, Tay, may nag-aaral pa, hindi na?
Pero po,
At napapag-aral nyo sila sa pagtitinda ng mga basahan. Malaking tulong din pala yan. Salamat eh kasi nakita ka namin, bibigyan kita ng grocery, makakatulong din yun sa'yo. May mga kape doon, mga dilata. Wala na pa kayo sasabihin?
at sasabihin ko maraming salamat po uh, ano, sa, sa pagbibigay niyo.
Mm. Pakuha ko lang yung grocery. Tapos bibili tayo kay tatay ng basahan. Mga sampu lang po, tay. So yung grocery tayo, maraming laman yan. Tapos bibili ako ng basahan. Sampung basahan lang. Salamat, tay. Ingat po kayo lagi dito. Araw-araw kayo nandito.
Araw-araw ho.
Mm, salamat, tay. Sunod ulit. Sana makita ka pa rin namin pagbalik namin dito.
Okay, thank you.